Guys, good afternoon. Ayan. Ang pawis-pawis ko, oh. Galing sa labas. Kakauwi ko lang. Ayan, nakabihis na ako ng pambahay. Ayan guys, nag ano ako. Namili ako ng konti. Konti pero mabigat to guys. Dalawang plastic lang to pero mabigat para sa akin. Naglakad lang ako kasi nasa ano lang naman, tapat yung grocery store namin dito sa ano, Elizabeth Mall. Ayan. Yan po guys, yung isang plastic. Mga gamit lang to sa bahay guys. Wala na talagang extra-extra na pinamili. Yan yung sabon, Pride, Downy, yung ating pampalakasang lotion. Ayan, yung lotion natin guys. Ay, cologne pala. Ayan yun guys, yung ating squid roll. Yung sampang plato. Guys, dalawang Yakult. O, saan ka pa niyan? Dalawang Yakult yan. Yung aking Bear Brand. Tapos, meatloaf, Argentina. Corned beef. Dalawa din. Dalawa, dalawa lang kasi mabigat. Wala akong kasama. Tatlong sardinas. At saka, dalawa yung red. Red na sardinas. Ayan lang yung nabili ko guys. O, diba? O. Yan lang lahat. Kunti lang pero mabigat na to guys. Yan lang. Thank you for watching. Ayan na guys, oh. Yakult. Yan lang ang mga pang ano lang talaga sa bahay. Gamit talaga. Panglaba. Ayan yung mga pang-ulam. Kasi araw-araw ako naglaba kasi yung ano, damit ni Ebren Vlog. Ayan. Need nating labhan ng maayos. Ayan, yung kanyang mga uniform ba. Ayan. Thank you so much, guys.